Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa uh, pagbasa mula sa Gawa, chapter ten verses forty to forty-three. Si Jesus ay muling binuhay ng Diyos sa ikatlong araw. Napakita siya hindi sa lahat ng tao, kundi sa amin lamang na noon pa'y unay pinili na ng Diyos bilang mga saksi. Kami ang nakasama niyang kumain at uminom pagkatapos na siya ay muling mabuhay. Inatasan niya kaming mangaral sa mga tao at magpatotoo na siya ang itinalaga ng Diyos na maging hukom ng mga buhay at mga patay. Siya ang tinukoy ng mga propeta ng kanilang ipahayag sa bawat nananalig sa Kanya ay tatanggap ng kapatawaran sa kanilang mga kasalanan sa pamamagitan ng Kanyang pangalan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Munting pagninilay, uh, gusto ko munang bumati ng Happy Easter sa ating lahat. Tayong mga Kristiyano ay mga Easter people. Ito ang rurok ng ating tagumpay. Ito ang the miracle of love. At ako'y nagpapasalamat sa buhay na ibinigay ng Diyos at sa buhay halimbawa na ipinakita niya na nagbigay sa akin ng malaking pag-asa na sa rurok pala ng mga pighati, mga pasakit ay merong resurrection. At ang resurrection na ito, ang pagkabuhay ng Panginoon ang nagbigay ng pag-asa. Ito ang dakilang pagmamahal ng Diyos sa mga tao bilang mga Kristiyano ay manatiling maging buhay at magbigay ng buhay para sa iba.
Ito ang misyon na nais natin bigyan pansin sa ating buhay at sa ating pamilya, lalong-lalo na sa ating mga komunidad, sa ating mga kasamahan, at tayong lahat ay maging huwaran ng pag-asa at pagmamahal. So, happy Easter po and God bless ating paglalakbay sa buhay na ito.